Yan. So sa madaling sabi, dapat physically, mentally, yan, emotionally, mahubog po natin yung ating mga anak as a leader. Wala pong ibang huhubog niyan kundi tayo, mga magulang. So yun po yung parenting na dapat mapasunod po natin sila. Ngayon, tayo pong mga magulang na hindi rin naman pinalaki ng ating mga magulang na develop yung tatlong bagay. Dahil hindi rin naman na-develop din yung ating mga magulang. So, yung, kaya po tayo nandito, yung Family Development Center, para kahit pa paano, hindi man one hundred percent, magkaroon po tayo ng idea kung paano po mag-develop mentally. Actually, ang alam kong developing na mentally, talagang dadalhin natin sila sa school. Pag-aaralin natin sila. Bakit sila nakarating ng school? Tayo pa rin ang nag-initiate. Tayo pa rin yung nagtulak sa kanila at nagsuporta para mahubog yung kanilang mentally. Pagdating po sa heart, yung values, yung sinasabi na nagsisimula lagi sa tahanan yung good character. Hindi halos na pag-aaralan ng husto sa school. Kahit nga sa church, hindi masyado ganun ano kasi ang pinag-aaralan doon, spiritual things. Pero yung values, yung katatagan ng bata, para maging strong sila at kaya nilang humarap sa mga darating na panahon na sila na, sila na ang magulang, nagsisimula po yan sa paghubog natin sa kanila mula pa bata. So, nagsisimula ho yan doon sa ating napag-aralan noong nakaraan, yung ating sign. Anak, wag yan, bad yan. Nagmumura na yung bata, tatawanan pa. Di ba may mga ganon? Nagmumura na o lumalaban na sa ate. Minsan, kinakampihan natin yung mali dahil siyempre bunso. <laughs> Hanggang sa nasanay yung bata tuloy yung bunso na labanan si ate. Kasi kampi, kampi niya naman si daddy. So, nagkakaroon ng problema. So, yung ating, yung karakter, yung paghubog ay nagsisimula talaga sa tahanan. Kaya napakahalaga ng role ng mga magulang. Kaya katulad nga na nabanggit ko kanina, yung mata ay pwede mo mailagay dito, yung tainga ay pwede mo mailagay kung saan-saan. Ito po ay nangangahulugan na kapag ka ikaw ay nakapiring, ikaw ay bulag, hindi mo nakikita, mahihirapan ka kung paano mo ipwesto ang iyong anak. So tumutukoy po yan sa tinatawag nating vision. Sulat nyo nga po vision o kaya pangarap. So yan po yung palagi kong tinuturo din.
Bilang isang leader ng pamilya, kinakailangan ang leader ay merong tinatawag na vision o pangitain, goal, kung saan niya dadalhin yung kanyang mga anak. Bilang isang leader, ikaw yung mangunguna na abutin natin yon. Ganun yung vision. So, para gumanda ang iyong buhay, abutin natin yon. Hindi yung sinasabing, abutin mo yon. Dito lang ako. Akyatin natin yon. Mag-ingat kayo ha. Pag inakyat niyo yung bundok, kayo yung una. Susunod lang yung mga anak ninyo. So, ganun po yung pagiging leader ng isang parent. Aabutin niyo yung pangarap,
Excuse po, huwag niyo pong saraduhan yung daan.
mapangungunahan mo sila.
Doon po kayo.
Anak, magigising tayo ng ganitong oras. Pag inayaan niyo po yung anak ninyo na mataas na yung araw, natutulog pa rin, masasanay sila. Kaya dapat, magkakaroon po tayo ng pagdidisiplina sa kanila. Dahil yung tamad talaga ay walang nararating. Yan. So tayo yung mga may karanasan, hindi natin hahayaan na manatili tayo doon sa sitwasyon na mababa. Bilang isang magulang, mayroon kang pangarap, mayroon kang pananaw kung saan mo dadalhin ang iyong buong pamilya. So dapat meron kang vision. Yan. Okay, ano nga po pala yung role? Ano yung mga katangian ng mabuting magulang? Number one, meron silang pananaw. Yung nabanggit ko na kanina, meron silang pananaw at konsepto kung ano ang gusto nilang mangyari sa mga anak sa hinaharap. Hindi mo naman dididiktahan yung mga anak nyo na magdoktor ka, mag-nurse ka, o mag-teacher ka ganito. Aalamin nyo lang sa kanila kung ano yung pangarap nila. Lagi ko, lagi ko nang nababanggit yan. Yun po yung tinatawag na mayroon kayong pananaw at konsepto. Number one ho yan bilang isang leader. Halimbawa, yung nabanggit po ninyo, si Kapitan at saka si yung sa senior, may mga goal po yan sila. Doon sa term nila kung saan dadalhin ang buong barangay, kung saan dadalhin yung uh, senior o kaya yung isang buong bansa. May goal po yan sa term ng Pangulo. Meron po yan silang tinatawag na long-term plan at saka short-term plan. Halimbawa, kung sa isang pamilya, o itong linggo na to, saan tayo kukuha ng ating pangulam?
So sa buong ta- taon ng iyong pag-aaral, anak, para makuha mo yung pagiging nurse mo, ano yung ating mga resources para makuha mo yon? So nagsisikap kayo, nag-aaral yung mga anak nyo, iisa yung goal nyo. Yung anak nyo nag-aaral mabuti para maging nurse. Yung tatay, nanay, tatay nagsisikap sa pagtatrabaho para maging nurse. So iisa yung inyong pupuntahan na direksyon. So inyong pananaw, mayroong konsepto. Hindi yung para nagtrabaho ng trabaho para may makain. Hindi po ganun ang isang good leader. Nagtatrabaho kayo, nagsisikap kayo mag-aasawa dahil gusto nyo kasi maging nurse yung anak ninyo, maging doktor o maging teacher. Yan yung pananaw na dapat taglayin po ng bawat isa. Yan. Uh, competent, responsible, mapagbigay ng mga babae at lalaki na nagsasabuhay ng makakristiyanong prinsipyo. Bakit sinasama ho natin yung pag-aaral ng Bible? Na pag pinag-usapan po natin yung mga bagay na uh, paghubog, spiritual na bagay, kasi hindi po pwede na isa na hindi balanse. Kapag yan ay nakita sa atin na tayo po ay natututong marun, marunong magdasal, yung mga anak ninyo magdadasal din. Pag nakita ho yung anak ninyo, nakita kayo ng anak ninyo na nagpapasalamat kayo pagka kumakain, gagawin din po nila yan. So dapat ho ganun. Kahit ano yung nasa hapag, anak, magpasalamat muna tayo sa Panginoon. Hindi yung tuwing may birthday lang. Minsan nga kahit may okasyon, hindi nag-thank you sa Panginoon. So makakristiyanong pamumuhay. Kasi yun po yung magiging guide. Regardless of religion po yan, kahit anong relihiyon. Basta tumatawag sa Diyos. Yung Bible naman po yan, wala naman po ano yan eh. Basta naniniwala sa Diyos, wala pong relihiyon na involved po dyan. So, makakristiyanong pamumuhay. Kaya nga po ang sinasuggest ko sa inyo, maganda sana mag-invite kayo ng magba-Bible study sa bahay ninyo na wala silang dala-dalang relihiyon. Para safe. Pag-aralan nyo lang yung Bible, mag-pray lang kayo. Tapos, para lang yung mga anak ninyo, makilala nila ang Diyos. Hindi yung puro TikTok o ano. Dapat maisip nila yon. Okay, pangalawa, dahil sa pananaw na ito, walang palya ang kanilang pagtuturo ng responsibilidad mula pagkasanggol hanggang sa kabataan. Yung responsibilidad po ay tinuturo.
Hindi yung bahala ka na. Yung anak po ninyo dapat matututo ng mag, ano yan, maghugas ng plato, maliit pa. Matuto na silang magsaing. Yung wala kang alalahanin na sila ay makakakain kahit wala kayo, kahit nagtatrabaho kayo nasa ibang lugar, kaya nilang maglaba, kaya nilang magluto, kaya nilang magluto ng ulam, maghugas, magkilos, maglinis ng bahay. Kapag hindi po natin sinanay yan, kayo ang gagawa lahat. Si nanay, kararating lang sa bukid, siya pa maghuhugas ng plato. Hindi ho maganda yon. Ang isang leader, kaya niyang i-implement yung mga responsibilidad sa bahay. Ganon po yung isang good leader na hindi konsente, hindi yung parang may pinapabora. Kasi kaya yung mga anak malalaki na, walang ginagawa, walang alam kasi hindi natuturuan ng magulang o hindi na disiplina ng, ng ano, parents. Dapat matuto po sila. Para sa kanila rin yan eh. Darating ang panahon, magiging leader din sila, magiging magulang din. Kaya kinakailangan matuto sila. So, number two, itinuturo yung responsibilidad. Ah, Santiago one, two hanggang eleven. Verse two hanggang eleven. Okay ba? Basahin ko po. Magalak kayong lubos, mga kapatid, kung may sari-saring pagsubok na dumarating sa inyong buhay. Sapagkat habang sinusubok ang inyong pananampalataya, lalo naman kayong nagiging matatag. Kapag lubos na kayong matatag, magiging sakdal at ganap kayo at wala nang kakulangan. Five. Kung kapos sa karunungan ng sino man sa inyo, humingi siya sa Diyos na mapagbigay sa lahat at hindi nagkakait at siya'y bibigyan. Ngunit kung kailangan humingi siyang may pananampalataya, ngunit kailangan humingi siyang may pananampalataya at walang pag-aalinlangan. Sapagkat ang taong nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na pinagtatabuyan ng hangin. Huwag niyang asahang tatanggap siya ng anuman mula sa Diyos dahil wala siyang isang pasya. Wala siyang katatagan sa lahat niyang ginagawa. Dapat may pagmalaki na nga. Hanggang doon lang siguro. Okay. Kung mapapansin po natin dito, ang katangian po ng isang leader dapat matatag. So dito, ipinapakita dito ng Bible yung tips. Di ba, leader dapat matatag. So ang prinsipyo po ng Bible para maging matatag, sila yung mga tao na dumaan ng mga pagsubok. Paano mapapatunayan na matatag ka? Ang isa hong pundasyon ng itong bahay, itong hall na ito, dumaan yung mga bagyo, mga lindol, nakatayo pa rin. So yun po yung testing na pagiging matatag. Sa bahay po natin, dumaan na yung maraming bagyo, dumaan na yung maraming lindol, nakatayo pa rin yung bahay ninyo.
Ibig sabihin, matatag yon. Kaya yung katatagan bilang mga leader ng pamilya, masusukat ho yung katatagan ninyo sa mga pagsubok na nararanasan natin lahat. Na iba-ibang klase, lalo na yung mga may edad na, eh sila po ay nakaranas ng sangkatutak na mga pagsubok, pero nalagpasan nila yon. Ibig sabihin, matatag sila. Yan. So, sa ating pananampalataya ay may pagsubok din. Napakahirap na magtagumpay sa ating pananampalataya na wala po tayong basihan para po tayo maging matatag. Bakit ba nagiging matatag yung isang bahay? Dahil sa kanilang pundasyon. Yan yung mga pundasyon na to ng mga konkreto. Makikita po natin yung ilalim niyan, may buhos yan. Yan. Ang pundasyon po ng ating pananampalataya, Biblia. Hindi po yung sarili nating karunungan, hindi po yung sa, napag-aralan natin, well, nakakatulong. Pero ang pinakamatigas o yung pinakamatibay na pundasyon, kundi yung salita ng Diyos na ating pong pinag-aaralan. Kaya napakahalaga po ng Bible. Huwag niyo pong i-display lang yan, dapat basahin niyo po yan sa bahay, lalo na yung pinag-aaralan po natin. Kasi yun po yung pundasyon natin. Yan po yung magpapatatag sa atin.